Base sa ulahing survey sa Mindanao Development Authority kun MINDA nga gipagula nakalabing adlaw, nakakuha og ninety percent nga pagsalig ang Police Regional Office twelve gikan sa katawhan sa Rehiyon dose. Nausab sa ninety percent ang respect og satisfaction rating sa kapulisan, samtang nasa eighty-nine percent ang safety rating ug eighty-three percent ang security rating. Sa bahin ni Police Brigadier General Jimmy Lee Macaraig, Regional Director sa P R O twelve, nagpakita lang ang resulta sa rating sa pagsunod sa mga pulis sa highest standard og professionalism sa paghatag og serbisyo sa publiko.
Mas lalo pa namin pinapaigting, pinapaganda yung aming serbisyo. Yung mga mali naman ay, or yung mga kulang kami ay uh, ginagawa namin ng paraan nang sa ganun ay uh, matugunan namin yung mga hinaing ng ating mga kababayan.
Butyag usab ni Minda Public Relationship Doctor Adrian Tamayo, nagpakita ang mga numero sa kapaspas sa kapulisan sa pagresponde sa kriminalidad.
Ang buot pasabot ana is that uh, ang mga tao diha during the period of the study covering uh, reference nato is the fourth quarter, meaning atong panahon sa Oktubre, Nobyembre, Disyembre, makita nila nga ang ginabuhat sa inyong kapulisan is uh, in relation to pag-secure sa inyong seguridad panahon atong panahon uh, atong panahon na.
Mm. Dugang ni Tamayo, nagpakita usab nga nagpadayon ang maayong performance sa kapulisan sa rehiyon kalabot sa peace and order. Samtang ang face-to-face interview sa one thousand two hundred adult respondents sa tibuok rehiyon ang gigamit nila ug nakuha ang region-wide nga margin error nga nasa three percent. Gihimo ang survey atong Oktubre hangtod Disyembre two thousand twenty-three, samtang cover sa P R O twelve ang syudad sa Gensan, Tacurong ug Kidapawan, lakip ang mga probinsya sa Sarangani, Sultan Kudarat, Cotabato ug South Cotabato. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, sa Brigada News Gensan. Brigada News.
Allow me to acknowledge your presence.